twenty plus one po ang aming gugupitan for today's video. Panoorin nyo ang video hanggang dulo. Magtatap twenty-one po tayo ng gugupitan ngayon. Ayan, start na po tayo. Itong number one na gugupitan hanggang twenty-one.
Bakit? Ano nangyari? Ha? Anong klaseng bata? Baka naman anak, nagluluksa lang siya kay Bianca. Gusto niya mapag-isa.
Bakit pati si Belinda nandito? Anong ginagawa niya kaya? Pinupunta ako ni Christian dito. May sasabihin daw siya sa akin. Sige, Olive. Pero busy na ngayon.
Okay na? Mm. O, ganon.
Wala na mo.
Yan.
Ito ba yan?
Okay, Tita Ryan.
Bye bye.
Magkaroon ng pagkakataon ang mga business leaders mula sa APEC member economies na mag-
Thank you.
thirty A M.
Favorite ko? Kopiko Blanca.
Delicious ba?
Di lang yarn. Habang nagkakaedad tayo, maaaring kailangan na ng katawan ng advanced na alaga at proteksyon. Try doctor-prescribed Centrum Advance with over twenty-five nutrients para tulong protektahan ang iyong puso, resistensya at energy.
Okay na, ha? Okay na, ha? Okay na?
Centrum Advance.
Para sa passport, kay mag-a-abroad siya.
Baby, yung hair ko. Pagupit ko kaya? Don't hold back.
Oo.
New Sunsilk with African Fusion with oils, vitamins, proteins. For long hair that's three times stronger and thicker looking. Grow lang ng grow para go ka lang ng go. New Sunsilk.
Be happier than now. At sa mga darating pang umaga. Sinasabi ko sa'yo, Bernie.
May ano ka dyan, Joy?
Next week! Wag bukas ah! Walang pera.
Ah, wag, wag muna. <laughs> Pag-ipunan.
Pag-ipunan ko.
Oo.
Kasi marami nagbenta ngayon.
Oo.
Ano, okay na rin.
Sweet ka?
Ibang parlor, hindi naman bibili na mahal yan eh.
Oh, wait lang. Walang oh, nakaano siya.
Pagbalik ko ng bahay, tinapon ng kasambahay. <laughs> Yung buhok ang iyak ko talaga. Akala daw niya ano.
Dapat iti, inaano yan.
Kaya ginagawa ko, dadalhin na lang sa talagang ano, doon na lang gugupitan.
Na ngayong patay na
Tsaka hahaba pa siya.
one thousand, two thousand.
Anak, yung parang ang haba ng hair.
Yan mas yan, yan, yan.
Ganon.
Yeah.
Mm, wala nang mukha. Ano lang.
Oo.
Kaya?
Ganon.
Hindi naman sobrang iksi yan. Gusto man din yan, yung mga ganyan. Hindi pa siya nag-fly. Okay, okay.
O, tingnan.
one thousand, yung kamay mo, be. one thousand, two thousand, three thousand. Congratulations.
Maganda ah, nag-video ah, kaya ipopost natin. Wala lang mukha. Hindi ako nag...
Eh, business yun na po kasi yun eh. Kaya wala naman po silang ano na mag-bash. Desisyon naman po na nagpapagupit yun.
Yes! Kanina pa lang may ano. Ah, diba? Sayang buhok mo. Huwag mong pakulay next time.
Opo.
Mahal eh.
one thousand, two thousand, five hundred, two five.
Thank you.
Congratulations.
Proteksyong mga linis with Ultra Clean Concentrate.
Guys.
Tatanghaling winner.
Yan ha?
Ayusin naman yan.
Natakot ako, te. Baka di na ako magpakita sa bayan namin.
Nagpita ka pa pala kasi.
Sige na.
Ikaw, baka magalit yung mama mo.
Ano na? Tutuloy ko pa ba to?
Pwede naman na, pwede ka naman.
Oo nga. Tutuloy ko.
Maliit naman yung mapampa.
Basta pantay lang yung
Bangs full bangs ka mamaya.
Para dura.
Dura, Dura. <laughs> Ay, Dura. Pero wala kayo magkamukha niya kasi short niya pareho.
Hindi, sakto lang.
It's your girl, Mimi you. <laughs>
Grabe siya sa akin.
Sakto lang pala.
Mukha daw akong babae.
Bye.
Ay!
Okay na.
Da- dapat, dapat magkano to? Sorry.
Dapat five thousand sana yan kung
Oo.
Uy, ate!
hindi sinabihan.
Ano?
Charing lang. <laughs>
Niliwala ka naman.
Gawin mo ng two K!
Ay!
Sure ka?
Tanggal ng dandruff that causes kati. Kati gone for good. Dahil Lazada's biggest sale is here. Up to get a whole new look. It's upgrade time. Fast and free shipping.
Dapat kung makapal yan yung ano mo.
Nice. Shop now.
Nipis na
Laban ng katawan sa new Bonakid Preschool Free
Mm. Halika na, Day. Sure na. O sige, straight ka. Laban or bawi?
Bawi. Laban, laban.
Laban, laban. Ganun.
one thousand, two thousand. Congratulations.
Okay na? Okay na? Okay na? Yung dyan.
Yung may konting baba lang, te.
Okay na?
Konting baba.
Ganito, ganito siya. Ganyan. Yung dito. Ano?
Nalaban yung buhok.
one thousand, two thousand, congratulations.
Ayusin mo ah.
Hala, ang ganda naman ng hair niya.
Para maraming views na naman. Ikaw.
Tapos.
Piksikat man eh. <laughs> Oh. Birthday.
Hala, birthday mo. Happy birthday.
Mm. Thank you. Go.
One, two, happy birthday!
Happy birthday!
Alam, ang ganda ng buhok, Grace.
Na?
Alam, ang ganda ng kulot naman.
Ah. Mm. Okay na? two five ah?
Feeling ko sa akin yan, madam. <laughs> Charing. Siya na.
Ang gaganda ng mga nabili kong buhay. Okay na?
Mm. Ay, sobra. Ilang araw mong pinahaba yan, tapos gugupitin lang ng ganyan. Oh my God, no. Mag-
Sige, continue mo na.
Pwede na yan, sis. Bagong hairstyle yan.
<laughs> Ikaw, Kailan, nilalaro mo. Ikaw magbabayad, ha?
Ay, baka yung ko na. Ako. Nanahini.
Mm.
Uy, Daniela, saan may pagupit niya yung bukay bilat.
Gamit. Joke lang, ha?
Madam, ha? Alam mo na.
Oh, go.
Ah, laro.
one thousand, two thousand, five hundred, two five.
Sweet girl.
Ay, wala ganado.
Congratulations.
Ano?
Nung unang pinagupit namin yan, well, di man namin alam na nabibenta yung buhok.
Oo, oh, kinuha nung
Kinuha.
Bakit ay, sayang?
Okay.
Ganyan din kahaba.
Oh?
May suggestion ka ba?
Hindi ko masyadong iksi, ah. Ganun na lang, no? Kyle.
Hmm.
Baka ano naman sa
one thousand!
Ang ganda, oh.
Grabe. Pwede na yan. <laughs> Ganyan na lang.
Maganda, maganda buhok ni Kulot.
Makapal.
Ah, oo, makapal.
Ano, ano ulit ako sa
Balik ka niyan dito after two years.
Hello, kaibigan.
Grabe na.
Parang nagtanong na to sa
Pa-brown yung buhok ni Jess.
Oo, Saka malambot, tingnan mo.
Oo.
Walang problema. Okay lang yan.
Kulang lang sa suklay.
Hindi pa ako umabot banda doon.
Natural, no?
Ano ba?
Saan ba kayo nakapalo sa akin? TikTok or Facebook?
Kasi, ah, baka isipin mo nakakagulat to.
TikTok. Una sa Facebook, tapos pinalo kita sa akin.
Wow! Ang cute naman.
May bagay naman niya square.
<laughs>
Thousand, five hundred, two thousand five hundred.
two thousand.
Congratulations!
Oh.
Buhok ng anak ko.
Oh, di ba? Okay lang?
Okay lang.
Oh, sige. Oreng. Tapos sabihin mo doon mga oh, mahaba pa yan tinira ko. Oo. Ganun mo. Oh, sige. Okay na.
May mga bagay na kailangan natin gawin kahit na mamatay ka. Tama, Pastor. Hindi ako interesado. Ang alam ko lang ay gusto mong bawiin ang iyong ginto at patayin ang prinsipe. Para sa akin, gusto namin maipaghiganti ang mga kasamahan ng para kay Gobernador Shaw.
Uy naman, for today's video.
Sabihin mo lang, bigyan mo na kunan sa Buena Mano.
Sabihin mo dito, nagbibideo ako.
one hundred daw. Doon, dito kami.